Yun, dali po. Takpan lang po natin para madaling kumulo. Ganda po ng view natin dito. Diyan tayo kakain. Oh. Yan, mapagpalang araw po sa inyong lahat. For today's video, samahan niyo po ako mangisda. Medyo na-late po ako lumabas sapagkat pinatila ko yung ulan. Maghapon pong umulan ngayon. Ayun po yung kalangitan. No? Madilim pa rin at try natin kung makakahuli po tayo. Panglibang saka pang ano natin, pang araw-araw natin. At alam nyo na, solo fishing lang po tayo ngayon. Yung mga kasamahan natin ay makakasama natin sa mga ibang araw. Pagkat conflict po kami ng schedule ngayon, hindi kami sabay-sabay. Mamaya magluto po tayo. Dito na po tayo at dito tayo nagpark sa may puno ng balite. Tapat po siya ng simbahan dito. Dami dito nagja-jogging paghapon. Yung ilog po, yan. Yung ilog ba banda dyan? Tara. Napakatahimik po na bansa nitong Taiwan. At kahit magparking tayo dyan, hindi yan mawala dyan. Mapira lang talaga kung talagang mayroong sa 10%, may 1% na medyo pagtitripan. Pero okay po rito sa Taiwan. Kaso naka red light. So, hintayin natin. Tawid tayo sa mahirap na tulay. Huwag po kayo matakot sa pupuntahan natin. Solo. Wala akong taga-abot dito. Yan po, ang lalim oh. Yan, pupuntahan natin. Ito lang bato. Una natin to. Kuha natin dito. Ayan, una natin dito. Hop. Kumahuhulog. <laughs> Tapos tayo. Tawid tayo. Ayan. <clears throat> Yan. Yeah. Up. Oh, lakas po ng agos. Walang nangingisda ngayon. Dito pa tayo dadaan. Yan natin pangisda. Yan natin. Ay, may nakulong dun oh. Isda. Paano natin mahuli yun? Dito na tayo dadaan. Yan. Kapit tayo sa tali. Yan. Taas. Po. Talikod tayo.
Daming isda. Ayan, naglabasan na agad. Tayo lang tao. May namimingwit doon. Maganda. May kasama tayo. Dito na tayo. Ito po yung ilog. Oh. May nakulong dito. Doon tayo mga isda. Banda ron. Dito sa pinuntahan ko, medyo marami lagi dito nagpi-fishing. At doon yung tambayan ng mga Pilipino. So napakarami. Pilipino, India, mga ibang lahi rin. At malalayo pa yung pinanggalingan nila. So dito sila nadayo. Dito na rin sila natutulog. Try natin dito. Ang daming isda rito. Kaso doon tayo sa walang sabit. Sa lakas po ng agos dito. Ayun, lalaki na no. Grabe. Ay, laki, ang dami. Wow. Try natin dito sa luhan. Prepare na po yung ating lambat dito. Yan. Dito, naglutangan po rito. Nakikita po nyo, napakarami isda rito. Grabe. Subukan natin makadiskarte ngayong tag-ulan. Maghapon po kasing umulan, magdamag. Kaya wala tayong mga content na maganda-ganda na malalayo. Kaya dito tayo pumunta sa mga isdang malalaki yung ulo. Ano po kasi ito? Binabarat kami rito. Pag dito. Kasi yung isda rito, yung malalaking ulo. Pero malalaki. Ito natin. Samahan niyo po ako. Sana makadali po tayo. Nagluksuhan na po. Ayun, lalaki. Grabing huli yan. Yung nangyari po sa lambat natin, dito pumunta. At ito mga to, mga huli ano. Dami. Iba dun. Wala na yata. Ito, may dalawa rito. Sumabit. Sumabit po. Naubos na yata. Ay, may malaking karpa. May nadali karpa. Ayun na. May tali. Ito natin sumabit. Kung magkano huli.
Oh! Uy, sana hindi makawala. Oh, nabulsa na. Nabulsa na yung karpa. Bigat nito, laki dito. Oh, Kunin natin. Wow! Makawala yung malaki. Yan, may tilapia. Nalo po tayo dito, jackpot. Ah, medyo masakit pala yung kamay ko. Di pwede sa lambat. Yan po. Yan. Magsulo-sulo lang po tayo ngayon habang hindi pa kami nagkakasama-sama ng schedule. Pero nakakahuli pa rin naman kahit sulo. Wow, grabe. Panalo na po rito. Siguro mga dalawang salo. Ayun o. Isa. Hindi nga po pala pumunta doon sa may mga itlogan na nakita nating itlog. Kasi nakakatakot. Sabi nung asawa ko, galit na galit sa akin eh. Sabi, huwag ka nang pabalik doon. Baka malay mo, pagdating nung nanay nung maitlog, galit na galit. Masumpungan ka. Kaya hindi na po ako bumalik. Kasi lahat po ng maitlog, nagagalit. Kahit ako. <laughs> Subukan yung galawin yung itlog ng ano, ng maitlog. Nagagalit. <laughs> Katulad nung ano ko, yung manok ko. Pag ginagalaw yung itlog, ah grabe. Tumitirik gano'n, nagagalit oh. Mga gano'n yung kanyang tuka. Manok po yun ha. <laughs> Yan, laki po nito oh. Grabe, tilapia yan. Kaya po wag niyo gagalawin yung itlog kung ayaw niyo magalit. Magalit yung igat. <laughs> Ay, igat. Yung anaconda. Yan, laki. Ilan po tayo? Tatlo. Tatlo na. Oh, lalaki dito. Kaso nga rin dito, malalaki yung ulo. Oh, grabe oh. Wow. Oh. Ah. Yan, ito yung jackpot natin. Karpa. Yan oh. Kaso yung karpa, mayroon siyang tibo rito na pag ano, pag pumasok yung talim, at pag pumasok yung nylon, mahasa dito oh, ganyan. Grabe, oh, sarap nito, paksiw. Ah. Yan. Bali, nakapito tayo. Oh, pito. Hagis pa tayo habang marami pang isda. Taas-taas naman po tayo, banda ron. Yung kamao ko po rito, medyo masakit. Banda ron tayo sa una-unahan. Nagluluksuhan po ron.
Yun, dali po. Tingnan natin kung nakahuli. Tingnan po natin kung may huli ngayon. Ah, talon. Yan! Tinangay na yung aking lambat. Banda na ron. Ano, nakadali pa rin. Bigat po. Ay. Lakas ng baha. Grabe. Dito pa lang sumabit na eh. Sumabit. Ay, may malaking huli karpa. Grabe, may malaking karpa. Wow! Grabe po. Laki, laking karpa. Sana di makawala. Tanggalin natin. Siguro po mga 3 kilo. Grabe, karpa yan. Sana di makawala. Kaso may sinasabitan dito, dala po ito ng baha. May bato kahoy oh. Tanggalin natin ito. Padira ng buhay. Ah, asa na? Nakawala yata. Nakawala. Ay, sayang. Oh, laki. Kaapat lang po tayo. Yan, grabe, sinalo ko na lang po banda rito. Medyo mataas po kasi ito. Yeah. Daming ano dito, isdang binaha. Tatlo lang. Okay na po ito. Pang ano lang naman, pang ulam lang. Ganda siguro doon tayo magsasalo. Pagod ah. Ah, sakit sa biwang. Dito po sa bansang Taiwan, sa nagsasabing ano, bawal mangisda. Hindi po, minsan po nakasama din po namin yung katrabaho namin. Kaso nga lang, ano, minsan hindi na nadadaanan yung camera. Nung minsan nakasama ko yung isang katrabaho namin, nag-aya siya. Pero mangisda sila doon sa mga parang fish pan. Fish pan sila ng isda. Ito pa uli oh. Kasi yung dito, ayaw nila yung dito sa may mga ilog-ilog, takot sila. Kasi hindi nila kabisado. Ang gusto nila yung nangisda habang umiinom-inom. Para libangan lang. Tapos kukuha lang ng konti. Hindi sila mahilig sa tilapia. Yung kinukuha po nila sa tilapia, yung ganito. Pakita ko po sa inyo. Ayan. Tilapia, ito lang kinukuha nila, yung belly. Parang style binabangos nila. Di ba paborito natin yung bangos na tiyan. Sa kanila ganyan lang. Yung dito, hindi ko alam kung anong ginagawa nila. Ayan, okay na po ito. Ito, may isa pa. Ang hinaya ko doon sa karpa talaga, laki. Ayan, kunin ko na po yung timba. Yung timba, ito yung huli natin. Oh. Karpa. Punta tayo doon. Tara. Ang dami po rito mong binaha, oh. Hindi na nakaalis. Umulan kasi ng umulan. Pero yung huli natin, nandito, nandito. Wow. Grabe huli to. Wow. Oh.
Isda. Ayan. Silid natin. Kalahati na siguro to. Ano? Makapito tayo, pito. May nangingisda na banda ron. Ito po yung huli natin at may nangingisda na banda ron. Yan, dito na po tayo ngayon sa spot ng paglulutuan natin. So pagkatapos natin mag-fishing, dito tayo dumiretso. At maulan pa rin po ngayon kaya wala tayong kasama. Yan, dito po, maulan. Pero may nangingisda po ron, napakarami. Ayun oh. Nagluluto din sila, tas banda ron kahit maulan. Medyo madilim po. So magluto po tayo at mag-start na tayo maghiwa. Ayan po. So magsasabaw po tayo. Parang ano lang, bulang lang na isda. Tapos ito yung isda natin na luluto. Isa lang kasi mag-isa lang ako. Hiwa-hiwain na lang natin yan. Yan. I-Robin Padilla ko po yung buhok ko. Ay, Robin Padilla ko yung sombrero ko. Kasi ano tayo, para makita yung pagmumukha. Hiwa tayo ng luya. Fresh naman po yan, kaya sabaw. Kaso hanap tayo ng ligaw na gulay, kung ano mailahok natin gulay. Sarado po kasi yung mga bilihan ngayon. Hiwa pa tayo ng luya, sibuyas, bawang, tapos may sili. Alam niyo po ba ako, hilig-hilig ko sa paminta saka sa bawang. Tapos yun, may nakasabay akong doktor na Pilipino. Sabi niya, alam mo ba yung paminta, nagbibigay siya ng boost para lagi active tayo. Sabi, binuboost daw yung ating katawan. Tapos yung bawang naman, pampalakas ng immune system para hindi tayo tamaan ng mga viral infection. Yan. Ito po yung isda. Hiwain ko na po. Bali hiwa ay ano lang. Dalawa yung hiwain ko na. Yan. Gunting ang pinanghiwa ko. Kaso hugasan natin. Wala pong susunod ngayon mga kasamahan ko kasi medyo maulan. Tapos iba po yung schedule ng pasok nila. Ito natin. Yan, hugasan ko lang po itong isda. Kailangan niyang hugasan kahit po malinis yung tubig. Kailangan hugasan ng filterized na tubig para sa ating kalusugan. Ang lahat po ba ay naghuhugas ng tilapia? Yan, kailangan po tayo maghugas para mabango at hindi po malansa yung ating isda. Sa karne po, hindi po ako naghuhugas ng karne. Yung iba. Pero yung iba hinugasan ko. Yan, ano po tayo? Salang na po tayo. Start na po tayo magluto ng ating, hindi siya sinigang, basta ano siya, basta-basta lang. Sasabawan natin konti para makahigop tayo ng sabaw. Kasi medyo po malamig ngayon. Kasi maulan. Dito po naman may pamandong sa ating harapan, nasa likuran. Gagamitin po natin yan mamaya pag lumakas yung ulan. So salang na po natin itong kaserola, ay yung kawaling malaki. Malaking tulong po ito. Bigay ni Yuni. Yan. Lagyan po natin tubig.
Speaking of Uni, hindi ko na po siya nababanggit lagi sa vlog kasi para iwas issue na rin. Lagyan natin tubig na konti lang. Ako lang naman eh. Yan, okay na to. Tapos lagyan na natin itong mga rekado po. Yung luya. Yan. Tapos bawang, sibuyas. Tapos sili. Yan. Tapos lagyan po natin ng asin. Tansyahan lang. Mahilig sa mantansya. Yan, tama lang yan. Kunti lang yan. Siyempre asin. Ay, paminta. Mahilig ako sa paminta. Mamaya ito pag naluluto-luto na, garlic powder. Dagdagan natin tubig para makahigop. Baka may dadayo eh. <laughs> Punta na po kayo, wala akong kasama. Tapos itong dalawang isda. So lagay po natin pag nakulo na. Yan lang. Yan. Takpan natin. Pakuluin natin. Yan, pagkulo po, lagay natin itong isda. Yan, tingnan po natin kung nakulo na. Ayan, kuluan na. Naiiga-iga na nga eh. Yan, lagay na po natin itong tilapia. Yan, lagay natin. Yun. Yung dalawa. Yan o. Sabaw lang po yan ng konti. Parang style bulang lang. Wala akong makitang dahon. Hindi naman pwede yung ipil-ipil. Hindi tayo sanay kumain ng ganyan. Paapuyin lang natin. Tapos kain tayo mamaya-maya. Medyo pagod na. Dito lagi po ako magluluto. Kasi medyo safe po rito. Takpan lang po natin para madaling kumulo. Tingnan natin. Ayun, kuluan na. So, balik rin natin para yung iba ay makuluan din. Yan. Simpleng ano lang po yan. Masarili siya mantika. Oh, grabe. Mag-prepare na po ako ng kanin para kakain na tayo. Kasi medyo ano na po ngayon, madilim, parang uulan. Na tayo para makauwi na. Bago umuwi, kakain muna para pagdating sa dorm, maglalaban na lang. Yan, prepare po tayo. Yung motor, ayusin natin. Biglang didiretso. Yan. Dumiretso eh.
Yun, okay na to. Oh. Upo dito. Ayan, nagbaon po uli ako dito ng kanin para hindi na tayo magsasaing. Hanguin na po natin yung ulam. Yun. Hango na natin. Yan, taran. Ayan na po. Ganda po ng view natin dito. Diyan tayo kakain. Oh. Ayan. Samahan niyo po ako uling kumain dyan. Yun, ganda ng pisto natin. Tabing ilog. Baka dumiretso yung motor. <laughs> Yan, kain na po tayo. Dito muna itong takip. Yan, may sabaw po rito. Oh. Ah, grabe. Itong kanin, dito ko muna sa gilid para kita yung aking subo. Yan. So, bago ko tikman. Yan, bulang lang po ito. May ano lang po siya. May luya, may sibuyas, may bawang, tapos may paminta. Asin. Tapos sarili niyang kulo. Yan. Tara po, pray tayo. Father God, maraming salamat po sa pagkain ito. Pakalinisin mo ito na maging kalakasan sa aking katawan. At salamat sa pagpapala mo sa akin dito sa bansang Taiwan. At pagpalain mo ako sa lahat ng aking pupuntahan. Gayon din, Lord, ang aking mga mahal sa buhay. Gayon din ang mga viewers. Patuloy nyo kaming pagpalain sa lahat ng bagay, inside and out. Lord, thank you. In Jesus' name, Amen. Kain. Tikman natin. So, dito na po ako titikim. Ako lang naman. Ah, grabe. Sarap, lami. Ah. Miya miya. So, laki po ito. Kaya isa lang yung luto ko. Kain tayo. Yan. Unang subo po para sa inyo. Ayan, nakatingin si ano, yung mga namimingwit, pauwi na. Mga naka e-bike din sila. Ayan po. Ah, grabe, fresh na fresh. Sa Pinas po, hindi ko po alam na sinisigang to. Dito ko po talaga naranasan na ano, makapagsabaw ng tilapia. Ah. Kasi po lasang darak doon sa parte sa amin. May hilaw pa yung kanin ko ah. Sarap. Catch and cook lagi tayo. Basta tumila yung ulan, labas po ako kasi parang sa dorm. Hindi ko carry na ano. Doon lang.
At yung bahay ko po sa probinsya na hindi pa po tapos, na baka po next year paayos ko pag pinalad tayo. Kasi mas gusto ko yung mga ganito, yung mga huhulihin ko tapos lulutuin. Kasi puro bili po sa parting city, Cavite. Okay naman, fresh din yung nabibili, kaso parang mas masarap lutuin yung galing sa pinanghulihan, sariling huli. Tuwa-tuwa nga po yung nanay ko, nasa probinsya siya. Masariwa daw yung pagkain doon. Kasi nandun po yung lahat, dagat, nandun. Ilog. So nga lang, matatagalan ulit tayo dong ma-adapt yung kultura doon. Matagalan tayo ma-adapt ulit yung buhay doon. Kasi ang tagal po tayo sa city, nasa abroad. Kasi mga kilala ko ron, yung mga kabats ko, mga kaibigan ko. Pero yung mga dating mga bata pa, ngayon may mga asawa na. Yung mga binatilyo ngayon, yun, hindi ko naabutan yun. Grabe, kahit simple po lang yung luto. Ang buhay naman simple lang. So, basta may bigas. Ang asawa ko naman ay kahit ano po yung pagkain niya. Mahilig siyang kumain. <laughs> Kahit ang pagkain niya, magana po siyang kumain. Kasi sayon. Hindi lang kami nakain yung mga exotic. Mga isda, yan. Okay yan. Isda, gulay. Pero hindi ako masyado mahilig sa karne. Sa manok, parang nagsasawa na rin ako sa manok. Kasi maraming manok po rito eh, sa pintang namin. Pero pag native, okay yan. Pinas. Grabe. Pasensya na po kayo kung ano, hindi ako mahihiya sa inyo kumain. Sarap. Namiss ko talaga yung luto sa sabaw. Kunin natin to. Huwag na tayo magtira. Mayroon pa naman tayo sa bahay eh, para fresh yung luto natin. Sa umaga, prito na lang. Pero iba sa umaga, hindi muna. Itlog lang ako sa umaga. Para alternate ba? Magkakaliskis na tayo.
Ah, grabe. Nagustuhan ko talaga yung sabaw. Nasa bakasyon pa po yung kasama ko si Ethan. At yung iba pa ay mga busy pa at masama po ang panahon. Kasi iba-iba po yung trabaho namin. Lalo ganitong masama yung panahon, iba-iba. Hindi po sure kung talagang may fishing. Kasi pag humulaw, yung labas ako, malapit ako eh. Mga ilang minuto lang, 15 to 20 minutes. Sila malayo, mga 30 minutes yata sila eh. Yung iba, 3 hours pa. Nakain po. Salamat po uli sa lahat ng mga bagong subscribe. Yan, mga bago nating mga kabro. Yan, maraming salamat po sa inyong pagpasok sa channel natin. So marami po tayong video about fishing, normal life in Taiwan, how to survive bilang OFW, at family life. Yan. At siyempre may advice din kayo makukuha sa akin kahit paunti-unti. Hindi pala ako makapag full force ngayon eh. Yan, salamat po. Ubusin ko lang po ito. Sayang. Yan, pauwi na po tayo. Tapos nang kumain, tapos na yung maghapon. Baka po sa sunod, kasama ko na yung mga kasama namin. Magkapare-pareho na kami ng mga oras ng out. Yan. So, dito tayo magluluto sa sunod. So, madilim po panahon. Hindi tayo makapangisda na sabay-sabay. Yan, pauwi na po tayo. Iwan natin dyan patay yung apoy. Ah, bato. Pakita ko sa iyo dinadaanan. Nakain po si Sayon. Grabe po yung dinadaanan dito. Kasya lang yung isang gulong. Bato.
Our hearts beat to the city streets.
Uwi na tayo. Yan, kalsada. Kalsada na.
The fire.
Lakas po ng ulan no, naambo na.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun.